Ano po reaksyon ninyo dito sa utos po ng Pangulo na magkaroon tayo ng buffer stock na ng bigas through N F A?
Ah, sir, maganda ho ito kasi dati naman po ito na mo yung mandate talaga po ng N F A.
Okay? Hmm.
Ah, kung mapapansin po natin o yung mga nakaraan po bago ho tayo mag rice tariffication law, ang N F A po ang nakikialam sa market. Pagka ho tumataas po ang presyo, lalo na po pag lean month season, naglalagay po ang N F A sa mga palay-palengke po, nagbebenta po ng N F A rice to stabilize po yung presyo ng market po natin.
Hmm.
So yung ganito pong pano, panukala ng Pangulo, ito na rin po yung sinasabi po namin mga ilang taon na rin po na dapat ang N F A at least ten percent ng buffer stock ng buong national na harvest po natin ay hawak po dapat ng N F A for buffer stocking at ilalabas pag may calamity at during lean month season.
Hmm. Oh.
Ang nakikita ko po dito, Sir Aljon, dapat po in aid po ito in, uh, sa Congress po na baka po kaya na ten percent outright, gawan po ito ng batas para po ang mga magsasaka po natin, since tinutulungan po naman sila ng ating pong gobyerno, ng D A, sa pataba, sa mga seeds, and everything po, financial, baka this time po, lagyan na natin po ito ng batas.
Hmm. Hmm. May sinasa...
Na yung ten percent po na harvest na magsasaka, mapupunta po at ibebenta po sa National Food Authority ng maganda pong presyo.
Hmm. Hmm. Oh, hindi lang yung ten percent, no? Uh, buffer stock. Maging twenty percent daw, sinasabi ng ilang grupo, yung N F A, at least twenty, twenty percent ang bilhin nila. Locally produced na mga bigas this upcoming harvest season para naman tumaas yung presyo ng uh, uh, palay. At makikinabang dito, siyempre, ating mga magsasaka. Oh.
Tama po, tama po. At ngayon nga po, natutuwa po kami at uh, sinusuportahan po namin yung nilabas po ng Pangulo kamakailan lamang, yung pagtataas po ng bili ng National Food Authority from nineteen pesos sa dry to twenty-three pesos po.
Opo. Hmm. Oo.
Magandang balita ho ito sa ating mga magsasaka na lagi po nagrereklamo dahil nga po binabarat at sila ay lagi na apektado pag may mga ganitong krisis po tayo.
Hmm.
Eh, ngayon po siguro gaganahan po ang ating farmers dahil hindi na sila mababarat po ng mga palay traders.
Hmm. Hmm. At saka dapat eh, ngayon pa lang dapat eh, yun na nga, uh, mamili ng N F A at pumunta sa mga barabarangay, maglagay ng mga buying stations, doon magbenta ang mga magsasaka. Oh.
Tama po yan. Uh, ngayon po, dapat po natin uh, panawagan po natin sa National Food Authority, pakilusin po lahat, buong Pilipinas po, sa mga probinsya na meron po tayo mga local harvest na hindi lang po dapat ang mga kooperatiba, yung po mga maliliit po natin mga magsasaka, isa, dalawa sa mga liblib, dapat po ito ay matugunan po ng N F A at matulungan po sila sa logistics side.
Mm.
Ito po nagiging problema sa mga probinsya, sir.
Mm.
Eh.
Opo.
Hindi sila makapagbenta sa N F A dahil malayo, wala silang logistics.
Mm.
So sa ganitong pagkakataon po, this time baka naman po matulungan sila ng National Food Authority.
Mm. Okay, sige po. Eh, basta't ang ang uh, goal natin dito, stakeholders, lahat na po ito, hindi lang ang pamahalaan, yung long-term na solusyon sa problema natin sa uh, bigas.
Yes.
No? Self-sufficiency.
Tama po kayo, sir.
Yun, yun.
Tama po kayo.
Oo, yun.
Dalawa po yan, self-sufficiency at saka food security po natin.
Yun.
Yun po ang kailangan po natin na matugunan, lalo na po ngayon, papasok po ang El Nino.
Mm.